Magandang balita para sa ating mga lolo at lola at sa lahat ng mga PhilHealth members. Ano ito? Tara, sabay-sabay nating panoorin kung ano nga ba ang pagbabagong ito mula sa PhilHealth.
Ang pagtatanggal ng 45-day benefit limit rule ay magsisimula na ngayon, April 4, para po sa mga admissions, starting today, effective na po ito. Kung dati po ang ating mga miyembro ay meron lamang 45 days in a year para magamit po ang kanilang benepisyo sa PhilHealth, ngayon po ay tinatanggal na natin ito. Ibig sabihin po nito, sa lahat ng dahilan ng ating pagkakasakit, lalong-lalo na po yung mga may pagkakasakit na nangangailangan ng gamutan ng matagal na panahon or merong mga pabalik-balik na pagkakasakit, maaari na po nating magamit ang ating benepisyo the whole year round, 365 days, at wala na pong limitasyon doon sa tinatawag na 45 days. Ang pagbabago pong ito ay of course naaayon doon din sa mga nasa provision po ng ating Universal Healthcare Act na ang bawat Pilipino sa panahon ng pagkakasakit or karamdaman ay dapat makakakuha kaagad-agad ng karampatang benepisyo mula sa National Health Insurance Program. Ito po ay naaayon din doon sa pinag-uutos ng ating Pangulo Bongbong Marcos na walang Pilipino o walang miyembro ng PhilHealth na hindi maaaring makakuha ng benepisyo ng National Health Insurance Program.